Sa lalawigan ho ng Pangasinan, ha? Ito hong ahensya ho ng DENR at saka ho ng DPWH, ano, pinagpapaliwanag daw ho ang Sangguniang Panlalawigan tungkol daw ho sa punong kahoy na dyan ho sa lalawigan ho ng Pangasinan, ha?
Masaker sa mga punong kahoy ng Pangasinan Highways pinagsalita ang DPWH at ang DENR sa Sangguniang Panlalawigan. Tinawag ng Sangguniang Panlalawigan ang dalawang ahensya ng gobyerno, ang Department of Environment and Natural Resources DENR at ang Department of Public Works and Highways DPWH dahil sa road widening projects na sanhi ng pagpuputol ng mga punong kahoy mula sa boundaries ng Pangasinan Tarlac at ng Pangasinan La Union na kung saan 1,829 trees ang pinuputol dito sa halos kalahati na sa bilang ang sadyang pinutol at minasaker ng dalawang ahensya ng gobyerno. Sa panayam natin kay Father Robert Reyes na running priest ay napakababaw ang rason ng dalawang ahensya na kung saan ay nagiging sagabal sa daan ang mga puno kapag may bagyo at kapag matanda na ay ang puno ay wala ng silbi, na ibig sabihin ay kapag ang tao ay matanda na ay wala na ring silbi. Diin ng pari na baka dapat i-abolish ang DENR, palitan ng mas matotoong ahensya na hindi nagiging parang nagbibigay ng sugar coating sa mga business interest na sinisira ang environment. Sabi ng mga ibang nakausap nating environmentalist ay sana ang DENR ay hindi ito destruction of environment and natural resources. Ako si Target Patrol Vernon Galletes ng The Ilocano Observer para sa Target On Air, Pangasinan DWAD.